Trafalgar Law action figure. Ganito lang ang packaging niya, nakalagay lang sa plastic at wala siyang box. Ito ang itsura ng harapan na part niya. Ito naman yung sa likod. Detalyado yung pagkakasculpt sa kanya, pati na rin yung pagkaka-paint sa kanya. Hindi ito articulated, para lang siyang figurine na rubberized. Ito naman yung sa may ulo na part niya. Meron din mga drawings. Rubber din yung suot na damit niya. Ito naman yung sa may baba na part niya. At ito yung itsura niya pag nakatagilid, uh, na whole body na. Ito naman yung likuran na part pag whole body na. Ganyan lang talaga yung kamay niya, nakataas lagi. Meron din siyang accessories, mahaba. Rubber din yung materials. Yung stand naman niya ay plastic at walang markings. Nilalagay yung accessories niya sa likod, gaya ng nakikita nyo. Yan na ang itsura niya pag nakalagay na yung accessories niya. Ganito naman ang paglalagay sa kanya sa stand niya. Yan na ang itsura niya pag nakalagay na sa stand niya. Sabo na action figure. Ganyan lang yung packaging niya. Wala siyang box. Wala rin siyang markings. Nasa seven inch yung size niya. Ito yung itsura nung taas na part niya. Ito naman sa gilid. At ito naman yung sa may baba na part niya. Ganda yung pagkakasculpt sa kanya, detalyado. Ito naman yung sa may sombrero niya. Ito naman yung sa may likod na part niya at nababa. Rubber din yung materials na ginamit sa kanya. Ito naman yung accessories niya. Pwedeng ikabit sa likod. Ganito naman pag kinakabit na sa stand niya. Ito na yung itsura niya pag whole body na at nakalagay na sa stand niya at pag nakalagay na rin yung accessories niya. Ito yung size comparison nila. Mas malaki yung isa. Mataas din siya. Maganda silang i-display.